Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, CTG member sa Sorsogon sumuko sa PNP Irosin. Mga peking produkto nasamsam sa isang storage unit sa Pasay City. Presyo ng produktong petrolyo inaasahang tataas sa ikatlong sunod-sunod na linggo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumuko ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group o CTG sa Irosin Municipal Police Station sa Barangay San Pedro, Irosin, Sorsogon kamakailan. Hindi pinangalanan ng sumukong CTG member na isang 73 taong gulang na magsasaka, residente ng Purok 3, Barangay Patag, Irosin, Sorsogon, full-time na miyembro ng Milisyang Bayan Komiteng Larangan Guerrilla 2 Sub-Regional Committee 3 Bicol Regional Party Committee. Kasabay niyang isinuko ang isang caliber 38 revolver at 5 bala. Ang CTG member at mga isinukong gamit ay nasa kustodiya na ng Irosin Municipal Police Station. Nasamsam ng Bureau of Customs ang kahon-kahon ng mga peking produkto na natagpuan sa isang storage unit sa Pasay City. Sa isinagawang raid, nadiskubre ang sari-saring footwear items na may mga ilang luxury sneaker brands tulad ng Nike, Adidas, Converse, Crocs, Jordan at iba pa. Naglabas naman ang BOC ng warrant of seizure and detention laban sa mga nasamsam na gamit. Itinuturing rin ang mga ito na ebidensya ng paglabag sa Intellectual Property Rights at Customs Modernization and Tariff Act. Sa kasamaang palad, muling aaray ang mga motorista dahil sa inaasahang tataas ang presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ito rin ang ikatlong sunod-sunod na linggo kung saan may maitatalang pagtaas ng presyo sa diesel, kerosene at gasoline. Batay sa unang 3 araw na kalakalan sa Singapore's Min of Platts, aasahan tataas ang diesel at kerosene sa mahigit 2 piso kada litro. Habang papalo sa 1 pesos and 50 centavos kada litro naman ang inaasahang pagtaas sa presyo ng gasolina. Itinuturo ng Department of Energy o DOE na ang mga bagong sanctions ng US sa Russia ang dahilan ng pagtaas ng presyo. Ayon din sa Jetti Petroleum, sigurado na ang price increase sa susunod na linggo dahil wala ring nakikitang pagbaba sa presyo sa global market sa mga susunod na 2 araw. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.